Aba.
Kasi sabi sa amin 4 o'clock daw.
Sir, ilang taon na po itong puno na to?
Kaya 1915 daw. Oo.
1915.
Ang ano to, nung kailan ba yun sinabi, 85 years?
Wow.
2000 year something, hindi ko na Dita.
So ang pangalan nito ay Dita.
Ang scientific name niya ayun, Alstonia scholaris.
Ito po yung pinakamatandang puno ngayon dito sa WPU.
Oo, yan ang na-record nila base sa interview at saka sa DENR na ano.
Opo.
So sa buong campus lang.
Opo.
So ito yung pinakamatandang puno. Kaya nilagay nila ng marker.
Ito po yung pangalan. Dita Tree. Alstonia Scholaris. <laughs> Ako lang yun ah.
So iba tuloy tumingin. Ayusin pa namin to.
Sir, ilan po yung eksaktong ano niya, taas niya?
Nung
Sinukat.
sinukat nila nung 2010 yata yun, 21 meters and wait lang.
Opo. 21 meters.
Pinicturean ko pala yun, sorry.
2010 pa po yun.
Oo, 2010.
Bali ganyan talaga sir yung loob niya. Medyo nagbibitak siya o depende lang.
Hindi, ano yan, may ano yan, may damage lang yan nun.
Ah, okay. So yung ibang ganyan, buo naman siya.
Oo. Buo siya. Mami ka makikita niya na buo talaga siya.
Ano yan sir, ginagawang mga ano sa bangka? Yung ano po yung pinaka-purpose ng puno na to?
Hindi eh. Yun lang, ang sinabi nga nila, ano raw yan eh. Yung medyo may, ano, medyo may tawag nito, pamahiin. Pero may nabasa ako sa Facebook.
So hindi siya ginagamit sa pang-araw-araw na ano nung sinaunang tao? Mga pangangailangan, gawa ng bahay.
Dito wala akong balita dito. Pero sa Facebook na sinasabi nila, ginagamit din daw nila sa furniture.
Sa ibang lugar po, furniture.
O gano'n. Hindi ko lang siya sigurado.
Katumbas siya ng nara, mga ganon, yung tibay niya.
Hindi naman, mas lesser yung kanyang quality ng
Ah, okay po. Dita.
dita.
1915.
1915 yung kanyang
Matagal-tagal na talaga.
takot sa sisiw.
Ito po ay native tree ng Pilipinas po ito, sir, no?
Hindi naman, hindi naman.
Ano po ito? Foreign?
Alstonia ay hindi ko sigurado pala, pero hindi native sa Palawan. Sa ibang lugar meron din.
Ay, hindi sa Palawan. Ah, maaari.
21 meters and 21.1 meters and 75 centimeter yung diameter in 2010.
Noong 2010 po yan. Okay po.
Tapos 75 centimeter yung diameter niya.
Ayos.
Yan ang record nila nung ano.
Siguro marami ng kwento na nakapalibot dito sa puno na to.
<laughs> Siguro.
Mga nag-aaral dito sa WPU, ano sir?
Dati kasi itong area na to, village to ng mga estudyante.
Ito po, mga in-house.
Oo. Hindi, parang dahil dito banda dyan, parang may road network yung papunta sa processing.
Dito talaga sila nakatira?
Ewan ko, nanggaling na kayo sa processing.
Opo, nanggaling po kami doon.
Yun. May diretso yan sa processing, nasarado lang doon.
Opo.
Kasi dati, yung WPU, nagki-cater sa mga estudyante na nasa provinces. So, wala matiran. So, parang pinayagan nila na magbahay ng kubo-kubo. Tapos, ginawa nilang villages.
Mm.
Nag-assign ng mga faculty doon para ma-maintain. Tapos, ito lang ano, ito lang bago mag-W, ano, nag-WPU na, saka na dinahan-dahan ialis yung mga villages ng mga estudyante.
Okay po, thank you sir.
Nagtayo na ng mga dorms, tapos yung mga labas ng mga sa community, naglagay ng mga marami ng boarding houses, dahan-dahan na tinanggal yung ano. So, yun, no. Kaya maraming Rogelio de Vera Lopez Jr.
Sir, ano na nga po uling pangalan niyo, sir? At saka position. Yan, instructor po ng WPU.
Ito tayo tayo. <laughs> Faculty ng College of Agriculture.
Instructor po ng WPU faculty. Thank you so much, sir.
Okay. So, hindi ako sanay. <laughs> Ayoko nga mag.